May isang pulubi na nagngangalang si Boyboy dito sa Sitio Kagutom, Barangay Lumbia, Banwas, Kawayan. Isang araw, si Boyboy nagdadala ng kahoy at dinala niya sa kanyang bahay. At dito ay napakaawa niya talaga kasi ang bayo niya, tingnan niyo, may mga butas na napakalaki talaga. At dito, pagdating niya sa kanyang bahay, nilagay niya na yung kahoy. Pagkatapos niya magkuha ng kahoy, pumasok niya siya dito sa ilalim ng kanyang bahay. At dito siya matutulog. At hindi ko talaga alam kung bakit dito siya matutulog na pwede naman doon sa itaas sa loob ng kanyang bahay. Siguro hinungod niya na dito matutulog sa ilalim kasi napakakusog ng hangin at napakanami. At dito napakalami talaga ang kanyang tulog kasi napakakusog ng hangin at napakalami sa kalawasan. Napakaluoy talaga ng isang pulubing ito kasi siya lang dito mag-isa sa kanyang bahay at wala pang kinakain. Hindi ko talaga alam kung bakit aanuhin niya yung kahoy na kinuha niya kanina na wala naman siyang lulutuin. Napakaluoy niya talaga kasi limang araw na siyang hindi nakakain ng kanin. Dito ay bumabangon na siya kasi napakagutom niya na talaga at hindi niya na makakaya. Sumakit na dito kamayo ang kaniyang tiyan at wala siyang kanin at wala ring tinapay. At dito naghahanap siya ng mumho sa kaldero pero hindi, wala siyang may nakuha. Nilagay niya na lang sa kilid yung kaldero kasi wala naman siyang makukuha ng mumo kahit isa lang. Dito ay napakasakit na talaga ng kanyang tiyan. Dito ay naisipan niyang lumabas at pumasok sa bahay niya at maghanap ng pagkain. Dito ay napakadasig na niyang lumakad pakadto sa kanyang kaldero at dito binuksan niya na. Pero hindi siya nagtagumpay, wala siyang nakukuha. Pag-ukab niya ng kaldero, wala palang kanin at puros lang tubig na napakabaho talaga. At dito sinaraduan niya na lang. At dito nagsasandig na lang siya at umiyak na lang kasi napakasakit na ang kanyang tiyan. Wala siyang kain-kain kasi. At dito ay naawa siya sa kanyang sarili at umupo siya dito sa balde at umiyak na napakadugay talaga na pag-iyak kasi nagugutom na talaga siya at napakasakit na talaga ng kanyang tiyan. Hindi na niya mapipigilan. Kaya dito nagkukuriit na talaga ang kanyang tsura at naglaba-laba na ang kanyang liog at nagtultalingig na kasi napakasakit na talaga at hindi niya na makakaya. At dito ay napakandoko na lang ang isang pulubi. At dito ay habang napungko-pungko siya sa balde, hindi niya nakakaya ang kanyang sakit ng kanyang tiyan. At dito ay nahihilo na siya at natutulog na napakatagal talaga. Nalilipungan siya dahil limang araw na siyang hindi nakakain ng kanin at hindi siya nakakainom ng tubig. Kaya dito hindi ko alam kung bubugtaw pa ba yan. Dito ay sa hindi inaasahang pangyayari, bubugtaw talaga siya at napakasakit talaga gihapon ng kanyang tiyan. Kasi wala siyang kain-kain limang araw na. Dahil grabe yung sakit ng kanyang tiyan, dito ay napalingo-lingo siya talaga at umiyak ng napakadugay talaga at grabe niya, tumulo, tumulo na talaga ang kanyang mga luha ng kanyang mga mata. Dito ay nag-iisip lang siya kung paano siya makapahuway na talaga at hindi na siya mag-aantos sa kanyang kasakitan. Dito ay lumalakad na siya, hindi ko alam kung saan siya patutungo. At sa hindi inaasahang pangyayari, dito ay maghihikog na pala siya kasi hindi niya na makaya ang sakit ng kanyang tiyan at para hindi na siya mag-aantos. Dito ay naglagay na siya ng tali sa kahoy at Dito umiyak na siya ng napakadugay talaga at pinipinsar na yan ang last niyang antos. Pakaluoy talaga ng isang lalaki. Dito ay umupo na siya at magtatali na siya sa kanyang liog kasi magpapakamatay na talaga siya. Hindi na niya mapupunggan. At dito ay nagsabi pa siyang, "Goodbye Philippines, goodbye Lumbia, goodbye Kagutom." At dito ay bago siya magpakamatay, umiyak siya muna ng napakadugay talaga at nilabas niya lang ang kanyang luha na napakadaghan. Dito ay hihigda na talaga siya, hindi na mapupunggan at sabi niya goodbye. At dito ay napakaluoy talaga ng isang pulubi at namamatay na talaga siya. At dahil dito ay hindi na siya nagiginawa, patay na talaga. Salamat sa paglantaw ng aking video. Sana hindi kayo matatakan. Ko-comment lang kayo kung anong gusto nyo. At kung gusto nyo magpa-shoutout, mag-comment lang kayo sa ilalim. Sana malilipay kayo sa aking video kahit napakalain. Salamat. Bye-bye.